Hello mga kaangis! Alam nyo ba na ang sagilala o San Francisco plant ay maraming benepisyo sa ating kalusugan, tulad ng maari itong makatulong sa panlaban sa Zika virus dahil ang katas ng mga dahon nito ay nakakamatay ng mga kitikiti ng lamok na nagkakalat ng mga sakit. Gamot rin ito ng kanser, leukemia, ulcer, epilepsy, amoeba, prostate cancer, tulo, eczema, at psoriasis. Para sa may breast cancer, prostate cancer, leukemia, at ulcer. Kumuha lang ng dahon at ugat, ilaga ito at inumin 3 times a day. Para naman sa may epilepsy o konbulsyon, amoeba o pagtatae, ilaga lang ang dahon at inumin. Para naman sa may tulo, ilaga lang ang dahon at haluan ng gata ng niyog at inumin. Para naman sa may eczema o psoriasis, maglaga ng mga dahon at ipanghugas sa apektadong bahagi. Maraming salamat sa inyong panunood mga kaangis. Kung nagustuhan nyo ang video, like, follow, and share.